So, unang-una guys, kung na-print natin ang ating mga boarding pass o ating mga air tickets, halimbawa yung ating phone ay biglang nasira o kaya biglang nalobat. So, ayan po yung mga tendency na kailangan meron tayong extra papers kung in case na masira yung ating mga cellphones at yung ating mga electronics. Tapos wala tayong kasama or something. So, ayan po ang una-unang dahilan kung bakit natin kailangan na i-print ang ating mga boarding pass at saka yung itinerary tickets as well. So, ayan po guys. Tapos, yung pangalawa po guys ay minsan ay chine-check po sa labas ng airports. Ayan. So, kailangan pag wala ka pong uh, prints, tapos nasira yung cellphone mo, so ano ipapakita mo, hindi ka makapasok sa airport. So, yun lang po ang pinaka-point dito na kung pwede ay i-print natin yung ating mga itinerary ticket kahit isa lang po o kaya yung ating mga boarding pass. Ayan. So, napakasimple lang po. Thank you for watching and see you on my next video.